Kabanata isa, Ang Berbanya. Alamin natin ang mga tauhan sa kabanatang ito. Una, Haring Fernando. Ikalawa, Reyna Valeriana. Ikatlo, Don Pedro. Ikaapat, Don Diego. Ikalima, Don Juan. Ang tagpuan dito ay sa kaharian ng Berbanya kung saan dito naganap ang masasayang pangyayari sa buhay ng pamilya. Dako naman tayo sa talasalitaan. Nililimi, sinisiyasat ng mabuti o pinag-aaralan muna bago ang pagpapasya. Dumangal, naging marangal o pag-angat ng dangal. Magilas, maayos o kagalang-galang kumilos. Nalilimpi, tumutukoy sa isang bagay na hindi pa nahahayag. Pantas, tumutukoy sa matalinong tao o may malalim na kaalaman sa mga bagay-bagay. Nililo, isang gawaing pagtataksil o panlilinlang. Halina't basahin natin ang buod. Ang Berbanya ay isang mayamang kaharian kung saan sagana, tahimik at payapa ang pamumuhay. Madalas na may piging at pagdiriwang na nagaganap sa kaharian sapagkat masayahin ang hari at reyna. Sila ay may tatlong anak na lalaki na pawang may kakayahang magmana ng trono. Sila ay sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Nakatakda na silang papiliin kung ang pagpapari ba o ang paglilingkod sa kaharian ng Berbanya ang tatahaking landas. Walang nakahihigit kanino man sa tatlong prinsipe kung likas na galing at talino ang sukatan, kaya lahat sila ay itinanghal na tagapaglingkod ng palasyo. Nagsanay sila sa paghawak ng patalim at sandata, ngunit sa pagsapit ng takdang panahon ay isa lamang ang maaaring magkamit ng trono. Hindi maitatwa ng hari na ang paborito niyang anak ay ang bunsong si Don Juan, kaya namayani ang inggit sa puso ng panganay na si Don Pedro. Matapos marinig ang buod, ano nga ba ang aral sa Kabanata isa? Una, ang isang mabuting pamumuno ay hindi nasusukat sa kapangyarihan, bagkus ito ay nakikita sa pamamaraan ng pamamalakad na may pagkakapantay-pantay, makatwiran, at may puso sa lahat. Ikalawa, ang pagiging modelong magulang sa kanyang mga anak ay mahalaga sa paghubog ng kaisipan at kaasalan ng bawat isa. Ito ay makikita sa kanilang gawa at pananaw sa buhay.